Hello at welcome back sa aking channel, Heart Evangelista Unboxing Video sa kanyang bagong telebisyon. Ang ganda ng presentation niya, gaya ng inaasahan. Napaka-elegante talaga ng style niya habang binubuksan ang kanyang bagong T V. Mula sa box hanggang sa mga accessories, ipinakita niya ang bawat detalye ng maingat at may kasamang personal touch. Ngunit, pagkatapos niyang ma-unbox ang T V, habang naglalakad siya ay aksidenteng nadulas na ikinagulat ng kanyang mga kasama. Sa nangyari ay mabilis na umalalay ang kanyang mga kasama at tiningnan agad ang kamay at siko nitong tumama sa sahig. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
That's how big it is. Or maybe that's how small I am. But it's huge! We are going to box this Aqua Smart T V from, of course, Cherry Home. I'm creating an apartment. It's like a little museum for all of my stuff. It's gonna be super cool, and this is gonna be in it. Kapag ikaw, grabe rin mga T V ngayon, no? And it's super quality, and plus, it's affordable. Mura talaga yung Cherry. Ah, alam mo yun, um, builder ako eh. Builder of dreams. Wow! Ah! Welcome to Cherry World! Kuya, ang ganda niya, ha? I have read and agreed. Another lie. Heart World. Wow! Okay na.
Napila ba? Sakit ang kamay mo?
Kinabahan ako.
Nakatukod ka?
Nakatukod. Dito ko to. What? Ay, dito mo dugo?
Wala!
Kasi grabe ah. Todo yun.
Baka makapasa ka ba? Ayos
Kaya, sige na, basta yun ang lintik ah. Bumili kayo ng T V. <laughs> Ganun ako ka-excited sa aking Cherry T V. Dear, buti hindi ulo.